Hi everybody! Magandang gabi! Ako nga po pala ulit si Mommy Love at welcome back to my YouTube channel, Mommy Love Vlog. So ngayong gabi is uh, uusapan naman natin kung ano-ano yung mga katangian na dapat taglayin ng isang domestic helper. So guys, uh, tayong mga domestic helper is may kanya-kanya po tayong uh, pangarap, may kanya-kanya tayong uh, uh, direksyon sa buhay, iba't ibang plano sa buhay. At syempre may mga iba't ibang uh, pangarap tayo kung bakit tayo ay nagtrabaho or nag-apply bilang isang domestic helper papunta dito sa abroad, dito sa Hong Kong, sa, at sa iba't ibang ano, bansa. Kung bakit tayo uh, pumunta dito. At syempre, may mga katangian tayo na tinataglay. So kung kayo ay um, matagal na sa inyong amo, matagal nang nagtatrabaho bilang isang domestic helper, kahit saan sa abroad, is syempre may mga katangiang taglay kayo na meron sa inyo kung bakit kayo nagtagal sa isang trabahong bilang domestic helper. Okay guys, so base sa aking uh, karanasan syempre. So ako nga po pala ay dito sa Hong Kong at ilang taon na ba ako dito? Uh, nag-start ako mag-work dito last twenty thirteen. So nakatatlo po akong employer bago ko po nahanap ang para sa aking na amo na masasabi ko at mabait na amo na dito po ako nagtagal ng uh, pitong taon. So actually ngayong araw is seven years ko na sa kanila. So October fourteen nung nag-stay ako. So para sa akin guys, uh, ang isang tao na dapat uh, merong pangarap, ayan. Ito yung katangian na dapat taglayin ng isang domestic helper. Dahil yan po yung number one kung bakit andito tayo. Kung bakit uh, pumupunta tayo dito para mangibang bansa, i-grab natin yung opportunity na maging domestic helper para mabigyan natin ng magandang buhay yung mga anak natin. So, di ba nga, pumunta tayo dito para uh, sa isang pangarap. Ayan, yan yung rason. At syempre, uh, may, maiahon natin ang ating buhay na mahirap sa ating bansa. Kaya tayo nagpunta dito. Kaya natin ginusto at kaya natin na uh, pinilit ang ating sarili at sang-ayon tayo na gusto natin pumunta dito dahil sa isang pangarap. Dahil kung wala kang pangarap, hindi mo gugustuhin na magpunta at mangibang bansa pa, di ba? And then, ang ating goal o ang ating pangarap, ito yung nagtutulak sa atin kung bakit tayo lalayo. Ayan, kung bakit tayo nagsasakripisyo. Kung bakit tayo, bakit natin ginagawa ang mga bagay nito. Gusto natin magkaroon ng magandang buhay mga ating mga anak, mapag-aral, magkaroon tayo ng bahay, magkaroon tayo ng sariling negosyo, magkaroon tayo ng uh, patutunguhan at uh, mapaghandaan yung ating uh, pagtanda. So yan po, yung para sa akin na number one is meron dapat tayong pangarap, meron tayong goal sa buhay kung bakit natin in-applyan ang trabaho na to at ginusto natin ang trabahong bilang domestic helper. So yan po yung una-una kong katangian na dapat taglayin ng isang domestic helper. Merong isang pangarap. And then pangalawa is uh, Ano ka na kahit na pag, anong pagsubok na pagdadaanan mo is kakayanin mo, matapang ka, malakas ka, meron kang taglay na lakas at hindi ka agad-agad susuko. Sinusubok mo lahat at hinaharap mo lahat-lahat ng problema bago ka susuko. And then number three guys, para sa akin is mahaba ang pasensya. Ayan, so kung kahit, kahit na matapang tayo, uh, malakas tayo, kung maiksi yung pasensya mo, uh, hindi pa rin eh, may mali pa rin. Kailangan magsama yung matapang tayo, malakas tayo, at meron tayong uh, pasensya. Ayan. So, kung meron tayong pasensya is, uh, hindi tayo, hindi tayo mapapahamak. Ayan. Kung uh, mahaba ang ating pasensya is, um, nagiging aware tayo sa mga bagay na darating man sa atin at mapapag, mapaghahandaan natin yung mga bagay-bagay na uh, alam nating darating na hindi, na magdudulot ng hindi maganda. Ayan. So, kung pasensyoso kang tao, naiiwasan mo yung mga pahamak, yung mga risk sa buhay na maaaring mangyari sa'yo. Pero kung hindi ka masyadong pasyensyosa, eh, agad-agad na lang nagagalit ka, agad-agad na lang tumataas ang boses mo, mas lalong lumalala yung problema. Kaya kapag tayo guys, kapag uh, nagagalit yung amo natin, huwag nating, uh, huwag nating susumbatan. So kailangan pasensya tayo, mapasensya tayo, pasensyahan natin kasi nga tayo yung andito para sumunod sa kanila. Ayan. But kailangan gamitin din natin yung tapang natin na lumaban tayo kung may, ah yes, kung tama tayo, kung nasa tamang lugar tayo. Kailangan ipaglaban din natin, ayan. Ipaglaban ang katotohanan. Kung may, kung ano ba yung kasabihan na panood, kung may katwiran, ipaglaban mo. Ayan. And guys, and then number four na dapat taglayin ng isang domestic helper is uh, kailangan honest ka. Ayan. Honest ka sa lahat ng bagay. Kasi guys, naipapahamak ka kapag ikaw ay gumawa ng isang hindi maganda sa amo mo. Like for example, may nakita kang bagay, ano, napakalat-kalat dyan, eh, hindi nila ginagalaw, eh, kinuha mo. Halimbawa, singsing, hindi nila, ah, nakalimutan nila. Ayan. Uh, na doon pala, doon pala nila nilagay. Then kinuha mo, nakita mo, and tagal-tagal dyan. Be honest. Ayan. Kailangan, kung ano yung totoo, sabihin mo. Kung ano yung nasira mo, sabihin mo. Kung may alaga kang bata, kung nahulog mo, sabihin mo. At kung ano yung nangyari sa kanya na nagkasakit, ganyan, sabihin mo. Para alam ng amo natin kung ano yung step or ano yung paraan na gagawa, gagawa nila, magagawa nila sa mga bagay na uh, accident, aksidenteng mga nangyari yan. Be honest tayo at saka syempre huwag tayong kumuha ng hindi natin, hindi natin, hindi sa atin yung mga bagay na kailangan sabihin ng totoo. Huwag tayong magsinungaling. Ayun, so yan, be honest tayo guys. Importante yan. And then number five guys, so na dapat taglay ng isang domestic helper. So sa atin guys, meron tayong training ayan. So importante na uh, makapagsalita ng English. So communication. Mayroon tayong magandang communication dahil kung wala tayong komunikasyon na maganda sa ating amo is hindi tayo maka, hindi, syempre, hindi tayo magkaintindihan. Hindi kayo magkaintindihan, magkakaroon kayo ng argue. So, mas maganda na kailangan ang uh, domestic helper is at least nakakapagsalita ng English. Yan ang importante. Nakakaintindi ng English. Ayan, so sa lahat naman ng ating ina-apply ang trabaho, pag uh, worldwide is kailangan marunong kang mag-English. Di ba nga, pag lumalabas tayo sa labas and then may Intsik tayong nakausap and then bibili tayo, eh kahit na magkano man lang na English is hindi niya maintindihan, hindi tayo magkakaintindihan. So kailangan taglay ng isang domestic helper is meron siyang uh, magandang communication, good communication, at syempre marunong mag-English. At least marunong mag-English kung hindi man siya marunong mag-Chinese. Okay. So yan ang uh, panglima. And then pang-anim guys na dapat taglay ng isang domestic helper is, uh, yes, kailangan healthy ka. Ayan. Kasi guys, kung magkasakit na tayo is hindi na tayo pwedeng mag-work. Maaari tayong i-terminate ng ating mga uh, ama-amo. Kung hindi na tayo fit, syempre hindi na tayo malusog, at saka hindi na tayo uh, capable sa isang bagay ng mga na kailangan natin gawin sa isang trabaho. Trabaho is mawawalan tayo syempre ng trabaho. Maaari tayong pauwiin ng ating amo at syempre karapatan din nilang i-terminate tayo. So yun guys, pangalagaan natin ang ating sarili, huwag nating abusuhin, okay? And then sa mga bisyo is iwasan nating magbisyo kasi habang tumatanda tayo is um, nababawasan yung, kung may bisyo tayo, tumatanda tayo is nababawasan yung ating lifespan. So kailangan alagaan natin ang ating sarili. So punta naman tayo dito sa uh, pangpito. Okay, so yung pang seven, pang pito na katangian dapat na taglay ng isang domestic helper. Kailangan guys is marunong tayong mag-observe. Ayan. Marunong tayong tumingin sa paligid, marunong tayong uh, uh, mag-sense ng isang bagay. Like for example, syempre hindi natin maintindihan yung sinasabi ng amo natin, no? Dahil Intsik, kailangan alam mo din. Alam mo, alam mong ano, uh, mag-sense kung ano yung sinasabi para aware ka. And then alam mong mag-observe sa bahay. Ayan. Obserbahin mo yung mga ugali ng amo mo. Obserbahin mo kung ano yung mga ayaw nila at obserbahin mo yung gusto nila para alam mo yung gagawin mo. Alam mo yung iluluto, alam mo yung style nila. Ayan guys. Alam mo kung anong oras na silang uh, magpahinga para alam mo na rin kung uh, ayan, mga time, ganyan. Dapat alam mo yung mga yan. Kaya kailangan marunong kang mag-observe. Kung ano yung sinabi ng amo mo is gamitin mo rin yung phone na yan. So mag-google ka rin, tulungan mo din ang sarili mo. Hindi yung uh, magtatanong. Minsan kasi pag nagtanong ka sa mga Pinay, no, ah, sis, asaan ang bandang andito? Ganun. Ang masasabi niya is mali. So, mas maganda guys, resourceful ka din. Ay, marunong kang magpakiramdam. And then, yes, be smart. Hindi lahat ng ano, hindi lahat ng bagay na ituturo ng ating amo is uh, andyan lahat. Kailangan may source ka din sa sarili mo paano malaman ng isang bagay.
Number eight guys is kailangan mong uh, taglayin, na kailangan mong taglayin bilang isang domestic helper is kailangan alam mo kung saan pupunta yung sahod mo. <laughs> So, yan ang wala sa akin guys. Masyado akong gastogero. Kasi, so, kailangan, uh, ano ka, thrifty ka rin. So, yan dapat ang kailangan na taglayin ng isang domestic helper. Dahil pumunta tayo dito na may pangarap tayo. So, kailangan alam natin kung saan pupunta yung ating sinasahod, na budget na ba natin, ayan. So, mahirap guys kasi one day mawawalan tayo. Hindi natin alam ang tadhana, na mahina na tayo, na hindi natin alam kung na-terminate tayo, tapos wala tayong naipon. Ayan. Kung gusto pa nating uh, ituloy o maghanap ng employer, pera ulit ang aandar dyan. Siyempre, mag-a-apply ka, magbabayad ka na naman, and then uuwi ka, mag-aantay ka na naman doon, mawawalan ka na naman. So, kailangan guys is marunong kang uh, mag-budget. Ayan. So, yan din ang katangian ng isang dapat, ng isang domestic, <laughs> domestic helper dapat. So, yan ang number eight. So, number nine guys is kailangan na uh, mag-ingat tayo. Mag-ingat tayo sa mga kaibigan, sa labas, lalong-lalo na po yung mga loans dyan sa labas. Ayan yung mga loan. May prime credit, may true credit, may public <laughs> finance, ang mga yan guys. Pag-ingatan natin guys yung mga uh, ginagarantoran natin. Kung nag-aas sa atin yung mga kaibigan natin na ganito, pwede ikaw garantor ko muna ganito, ganito. Dahil marami pong napapahamak. Maaari kang mapahamak kung ang isang uh, kaibigan mo na ginarantor mo is umuwi na lang. Ayan. So, syempre, ikaw na ang kawawa. Ikaw yung magbabayad sa kanyang utang at ikaw yung guguluhin ng bangko. So, yun guys, mag-ingat tayo sa mga kaibigan din natin. So, iwasan natin na magtiwala agad-agad. Kailangan mo tayong uh, magtiwala agad-agad dahil dyan, marami pong nabibiktima at uh, kawawa. Kawawa sila kasi nagpunta tayo dito guys para uh, mag-ipon. Hindi rin, hindi yung manloko ng isang tao at saka magtrabaho tayo. So, kailangan taglayin mo na maingat ka. Yan. Hindi lang sa maingat sa labas sa mga kaibigan, kundi sa mga bagay dito sa loob ng bahay ng amo, sa mga gamit. Kailangan pag-ingatan mo yung mga gamit nila. Kung mamahalin ito, kailangan huwag mong basagin. Like for example, mga wine glass. Ang ninipis guys, nakakatakot. Mamahalin yung mga yan. Kaya lang, kaya mag-ingat tayo. And then mag-ingat sa mga alaga. Kung may alaga ka, pag-ingatan mo yung baby, lalo na kung baby pa yan at nag-iisang baby, ayan, medyo protective pa ang parents niyan. Kailangan mag-ingat ka sa pag-aalaga mo. At kung uh, prep pa, ano naman yan is uh, uh, bata na two years old pataas, kailangan malilikot pa yung mga yan. yan. Pag-ingatan mo sila kasi uh, maaaring ano, maaaring uh, malikot sila, makagawa sila ng mga bagay-bagay na hindi maganda. Like for example, masugat ang kamay, mapaso ang kamay, mahulog dyan, mamaya hindi mo nakita, nasa bintana na pala, umaakyat. Ayun, nahulog. So, kailangan lahat ng bagay, pag-ingatan natin. Pag-ingatan natin ang ating trabaho at pag-ingatan din natin ang ating sarili. And then, number ten is, kailangan din nawawala yung ating uh, connection sa Panginoon. Yan.
So, kailangan hindi tayo uh, uh, mahiwalay sa Panginoon dahil siya ang gabay sa atin sa lahat ng bagay, lalong-lalo na at malayo tayo sa pamilya at nandito tayo sa abroad. So, yun guys, yung sampung bagay na kailangan uh, taglayin ng isang domestic helper kung saan man tayo at uh, merong nga. Uh, So, yan lang guys, yung may share, may i-share kong sampung bagay na kailangan nakatangian ng isang taglayin na, da, na dapat taglayin ng isang domestic helper. So, may mga, may mga iba pang katangian na alam ko na may i-share nyo is pwede po ninyong i-comment dito sa section uh, comment ko dito sa baba. Ayan, pwede nyong i-share. Yun guys, uh, actually ano nga lang eh, uh, galing lang sa aking uh, uh, voice. <laughs> So, hindi na ako sumulat ng aking kodigo pa. So, yun kung ano yung naisip ko is yun na lang ang aking i-share. Kasi yun po yung naranasan ko. So, at that time is, uh, kailangan talaga matapang ka. Dahil nung una guys, inabuso din ako ng uh, una kong amo. Naranasan ko kumain pa nga sa C R A. Naranasan ko pa nga hindi kumain, gutom na gutom ako. Ito yung pinakauna kong amo noong twenty thirteen. Kaya hindi ko na, hindi ko na kaya guys, inabuso ako. And ayun, ako mismo ang nag-break na contract. Ayan. So, sabi nga ang tapang ko daw. <laughs> Kasi nga ano yung amo ko nun, uh, masyadong torture. Ayan. Talagang sinisigawan ako guys. Pero, syempre, andyan yung takot ko, umiiyak ako. Kaya lang talagang uh, nilakasan ko yung loob ko para sabihin, putulin ko na ang aking kontrata. Yun nga, nagulat siya. So, yun guys. And then after the third, third na apply ko, third employer ko is, eto naman, okay naman na. So, yan guys, sana gabayan tayo ng lahat ng Diyos kung saan man tayo. And, yun, maraming salamat sa panonood. Ayan, magandang gabi ulit. At ako nga po pala ulit, si Mommy Love. Ayan. Kung may mga questions kayo, ayan, mag-question lang kayo. Kung naibigan nyo naman ang video na to is, ayan, give me a thumbs up, comment on the comment section below, subscribe to my channel, and yes, yun lahat. Thank you ulit. Bye-bye.